Welcome po sa Diakonos, and this is our Bible study number 23. To God be the glory po. Tingnan po natin itong short video clip ni Pastor Voddie Baucham.
But I despise the picture that's painted in our culture of this sissified, needy Jesus. Amen? And that's who he is. He's a sissified, needy Jesus. He's just yearning for you. He's longing for you. He wants friendship and relationship with you. He needs you. Oh, you're breaking his heart. No, he's going to break you.
Natawa ko doon sa term na ginamit ni Pastor Voddie Baucham na Sissified Jesus. Ikaw kapatid, baka ang kilala mong Jesus eh, sobrang clingy sa'yo at inaantay ka lagi. Minsan ginagawa mo pa siyang duboy sa lahat ng gusto mo at name it, claim it ka sa kanya. Kapatid, kailangan mo sigurong baguhin yan. Ito yung notion ng Jesus na portrayed as weak and overly gentle. Masyadong emphasize ang love and acceptance at walang acknowledgement sa authority niya at sa coming judgment niya. Remember, God, as a definition, is self-sustaining. Si Jesus mismo ang may sabi, "Moreover, the Father judges no one, but has entrusted all judgment to the Son, that all may honor the Son just as they honor the Father." It's in John 5:22 to 23. Mga kapatid, He will judge both believers and unbelievers. Yes, kapatid, you heard me right. Pati believers. But ang judgment na to has nothing to do with salvation. As believers, ang eternal destiny natin is secured in Jesus. You can read it in Ephesians 1:13 to 14. After salvation, Jesus will assess their lives at the Bema Seat to reward them based on their faithfulness. You can read it in 1 Corinthians 3:12 to 15 and 2 Corinthians 5:10. At sa mga unbelievers, sa Great White Throne of Judgment, yung lahat ng mga hindi tumanggap sa Kanya, lahat ng nag-reject kay Jesus Christ will face eternal punishment. Sa Revelation 20:14 to 15, it says, "Then death and Hades were thrown into the lake of fire. The lake of fire is the second death. Anyone whose name was not found written in the book of life was thrown into the lake of fire." Ang pagiging judge ni Jesus ay hindi condemnation, but this is about justice. He is fair and just, fulfilling God's will without compromise. Bilang believers, we should understand both His love and His role as a righteous judge who will ultimately bring justice and righteousness to the world. Ang understanding kay Jesus as a righteous judge ay dapat na maglagay sa atin sa estado na maramdaman natin ang urgency na kailangan nating maging dapat sa Panginoon. Bakit, bro? May dalawang bagay. One, habang ang pag-ibig at biyaya ng ating Panginoon ay boundless, His return as judge will come unexpectedly. Therefore, stay awake, for you do not know on what day your Lord is coming. Matthew 24 verse 42. And second, no one knows the time of our death. Kaya wag nating itrato ang offer of salvation lightly, as if He can be approached anytime. Time is not our friend sa usaping ito. Later is not guaranteed. Tomorrow is not assured. Tinatawag tayo ni Jesus to repent and give our faith sa Kanya ngayon, not as a mere option. Hindi bilang option, kundi as necessity. Embracing Him means acknowledging both His love and His authority bilang paghahanda sa Kanyang pagbabalik at final judgment. Ngayon tayo bilang believer, tayo ay tinawag na ibahagi itong katotohanan ito sa iba, urging them to respond to God's offer of salvation with sincerity and urgency. As you do it, pwedeng konti lang ang manood sa'yo or konti lang ang magkakaroon ng interes para pakinggan ka. Okay lang yun. Use every ounce of your influence, no matter how small it is. Share the gospel of Jesus Christ. Our job is to share, not to force them to submission. God bless you, mga kapatid, and let's pray. Panginoong Jesus, nagpapasalamat kami sa inyong walang hanggang pag-ibig at habag. Tulungan niyo po kaming magpakumbaba, magsisi at manampalataya sa inyo ng buong puso. Ihanda mo kami para sa inyong pagbabalik at tulungan mo po kaming magpatuloy sa pamumuhay ayon sa inyong kalooban. Sa ngalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Mga kapatid, ang Diyos ay may plano sa atin. Mahal niya tayo at nais niya tayong magkaroon ng buhay na walang hanggan kasama siya. Ngunit lahat tayo ay nagkasala at nahiwalay sa Diyos. Ang kasalanan ay naging hadlang para sa atin upang magkaroon ng malapit na relasyon sa Diyos. Sinabi ng Romans 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit dahil sa dakilang pag-ibig, ipinadala ng Diyos ang kanyang anak na si Jesus upang mamatay para sa ating mga kasalanan. Sinabi sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa pamamagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, tayo ay maaring mapatawad at magkaroon ng bagong buhay. Ang kailangan lang nating gawin ay magsisi sa ating mga kasalanan at tanggapin si Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Kung nais mong tanggapin si Jesus sa iyong puso, pwede kang magdasal on your own. Sabihin mo, Panginoong Jesus, inaamin ko na ako'y isang makasalanan. Kailangan kita sa aking buhay. Pinagsisisihan ko ang aking mga kasalanan at humihingi ako ng iyong kapatawaran. Naniniwala ako na namatay ka para sa aking mga kasalanan at muling nabuhay.
Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Pumasok ka sa aking puso at baguhin mo ako. Salamat po sa iyong pag-ibig at kaligtasan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin. Naway samahan niyo po kami sa araw-araw para sa isang maikling Bible study. Muli, hindi po namin hangad ang kapurihan ng tao sa mundo, yung likes, follows, at kung ano paman. Ang hangad namin, kung loloobin ng Panginoon, ay ang isubscribe ninyo ang gospel ni Jesus Christ. I-follow ninyo ang God's commandment and be more like Christ. Muli, ito po ang Diakonos, which means servant. God bless you mga kapatid. I'll catch you in the next video. God willing po.